Abay nakahanap na nga ng katapat ang reigning N B A champs, nilamon lang sila ng depensa. Inangasan pa ng mga Wolves players sa laban. Abay sa Alexander Walker naman, tinawa na lang si Jamal Murray habang dinedepensa niya at grabing pangyayari dito. Coach versus referee, magsutukan pa ata. Game two ng Round two series sa Western Conference, Minnesota Timberwolves laban sa Denver Nuggets, no Rudy Gobert dahil sa newborn baby niya. Abay start na agad tayo in the first quarter, talaga lamang kita agad ang adjustment ng Nuggets. Puwersa nga in the paint ang kanilang ginagawa, trying to overpower the defense nang dahil wala si Gobert, tig four points dyan si Gordon pati na rin si Nikola Jokic. Pero down sila early sa laban ang dahil nga sa mainit na kamay ni Karl Anthony Towns na may seven points na agad sa first minutes. Pero Aaron Gordon mga idol, grabe nga ang ginagawa dito. Take over mode nga para sa kanyang team at may thirteen points na agad siya sa laban. Para makipagsabayan nga dito kala Anthony Edwards at Karl Anthony Towns na talagang magandang umpisa. At ito nga si Jamal Murray na araro pa ni Towns at grabe naman ang hang time dito ni Ant-Man over kay K C P. Then nagalit nga itong si Coach Malone na talagang sinugod ang referee, pero ang referee pumalag nga sa kanya para magsusuntukan itong dalawa. Then the defense of Minnesota in the first quarter, nilalamon lang ang opensa ng defending N B A champions already with five turnovers. Hinihingal na nga si Jokic after the first quarter, twenty-eight to twenty ang score natin. Second quarter natin, the length of Minnesota talagang binabother ang reigning champs. Inangasan pa dito si Jamal Murray ni Naz Reid after supalpalin, abay parang dinadarag nga lang sila dito. And then matapos pa ng three-pointer ni Karl Anthony Towns, sixteen point lead na sila, timeout dito ang home team. At eto nga mga idol ang tinatawag na suffocating defense. Jokic at Murray walang palag sa insane defense ng Wolves, kaya naman umabot na sa twenty ang kalamangan nila dito after ng back-to-back three-pointers ng Minnesota. At sumubok pa naman ang home team na umahon sa hukay ng kanilang pinagkahulugan. Pero lalo pa silang binabaon dito ng depensa ng mga dayo at parang wala nga silang magawa. At nakakagulat pa dito mga idol, wala pang tulong niyan si Anthony Edwards. Pero pagpasok niya pa, abay mas lalo niya pang binaon ang defending N B A champions. twenty-four point lead na nga sila, another timeout. And grabe nga mga idol, can't say enough sa depensa na pinapakita ng Minnesota dito at talaga parang hindi na nga makilala ang Denver Nuggets nang dahil bugbog na sila sa depensa neto ngang Minnesota. Kaya naman after two quarters, sixty-one to thirty-five ang ating score mga idol. Grabing twenty-six point lead yan. Sa ating third quarter, abay walang pagbabago. The defending N B A champions is getting bullied by the Minnesota Timberwolves mga idol at kahit sa first minutes pa lang tayo in the third quarter ay parang it's over na nga.
Parang sinasabi sa atin dito ng Minnesota, ilista nyo na ang panalo sa amin this game number two, thirty-two point lead for the Minnesota Timberwolves. And of course, susubok at susubok pa nga rin na kumambak ang Nuggets dito. At kahit papano, inagawa naman nila yan. Nababa na lamang nila sa twenty-two point lead ang thirty-two point lead ng Minnesota after two quarters, eighty-two to sixty heading into the last quarter. At sa ating fourth quarter naman, abay ang second unit nga ng Denver Nuggets giving them life at talagang naglalaro with energy plus defense. Nababa na lamang nila to nineteen points ang kalamangan nga netong Minnesota Timberwolves with nine minutes left. Kaso pagbalik nga ng mga starters netong Minnesota Timberwolves, they just took care of business. Nilayo muli ang kanilang sarili at nahirapan ng kumambak pa ang team ng Denver Nuggets at ngayon down na sila oh two this series.